Hello guys! So ayan, nagluluto ako ng adobong manok. Ayan, linagyan ko ng sili para medyo maanghang ng konti. Siyempre, masarap ang adobong manok pagka medyo may paanghang. Ayan, linagyan ko rin pala ng patatas. Yung patatas na iprito na. Ayan, kumukulo-kulo na. Ayan, patuyuan lang natin ng konti at luto na. So, ayan, luto na ang ating adobong manok. Ayan, nakakagutom, amoy pa lang. Gutom na ako. Ang sarap. Ayan, kakain na tayo. Malapit na, malapit na, <laughs> malapit na akong kumain. Ayan, nakakagutom na, gutom na, gutom na ako. Ang sarap-sarap yan. Yan nga pala yung babaunin ko papuntang San Charbel sa Sunday. Yan, pupunta kami, mag-trip kami. In-invite nila ako, kaya sumama naman ako, sasama ko. So, ayan, nagugutom na ako. Tara, kain na tayo. Sabayan niyo ako. Sabayan niyo akong kumain. Ayan, ang sarap-sarap kumain. Gutom na gutom na ako niyan. Napagod ako magluto, charot. <laughs> Napagod ako magluto, charot. Ayan, oh. So yummy, ayan. Unang kinuha ko, siyempre, ang aking paboritong pakpak. Pakpak ng manok, ang aking paborito. Yan, masarap na masarap yan. So yummy. Yan. Kain tayo, mga lalabs. Kain tayo, guys. Yan. Ang sarap kumain talaga. Lalo pagka mayroong konting sabaw. Ayan. Pag nag-adobo ko ng manok, konting-konti lang talaga ang sabaw. Yan. Para masarap. Ayoko yung adobong maraming sabaw. Yung aglang langoy, yung <laughs> aglang langoy ba yung manok dun sa sabaw? <laughs> Yung aglang langoy, aglang langoy kano. <laughs> Kinakailangan batit lang ti ano na, danum na, ti digo na, tano naimas, kasjay. Kita man ti panay ti subo na ni, nabisinan. Oh, nabisinan suna. Nabannog kano nga nagluto. <laughs> Isu nga, ay, napo, mga nagimasen ti pinagsubsubonan, apo na yun, nagdadakkel ti subonan. Diyos ko. Ayan, thank you for watching, mga lalabs. Ayan, thank you guys. Thank you, thank you. Thank you for